For today's video guys, nandito na naman tayo ngayon sa counter at ito nga pala, yan na po ang nakuha natin. Meron po tayong watermelon at salad, salad pa rin. At meron po tayong chicken at chicken pa rin ang ating ulam. At yan po pala ang rice namin guys. At ayan, um, medyo mabagal ngayon si Chip dahil uh, mapakaraming tao sa counter at mahaba ang pila at medyo na late tayo dahil almost uh, mga eight minutes tayong nas- nakapila dahil sa haba nga ng uh, uh, nakapila na tao. Kaya ayan guys ang ulam natin at tingnan nyo naman ang chicken. O parang uh, chicken na uh, sweet siya at medyo mm, yummy yummy ang ating ulam ngayon. May Uh, salad tayo at meron tayong uh, watermelon. Hindi talaga mawala ang watermelon dito sa amin. Kung mawala man siya, mapalitan man siya ng uh, ibang prutas, pero ang watermelon talagang lagi yan. Mm, di ba? Ganyan ang aming mga pagkain dito guys. Kaya mm, samahan nyo akong kumain. Halina po kayo at pupunta na po pala tayo sa ating uh, upuan at tayo kakain na. Samahan nyo ako guys. At oo nga pala, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po, lalo na po doon sa mga hindi po nag-i-skip ng aking mga isda dyan. Maraming maraming salamat po at samahan nyo po akong kumain.